Yun, good morning, February 18, 2024. Ayan, kitang-kita nyo naman yung aking ginawa ngayon, no. May par-transition effect ako, no. Pero yung relo ko hindi nakikisama sa akin ngayon sa ginagawa kong pag-time check. So, syempre, 8:01 na, February 18, 2024. It's a Sunday dito sa Cavite. Syempre, gigisingin ko na yan si Ram kasi merong simba dito sa UCCP Salinas. So, dito kami nag-church every Sunday po yan. So, let's go. So, ayan, nakita nyo naman yung asawa ko na naghanda na at yung <laughs> nilutong longganisa na nakaraang araw pa nito. At syempre, meron din tinatawag na sopas ni Mami. At kompleto yung sag, may kanin din. Kasi ako yung tao na hindi ako sanay na hindi kumain ng kanin every morning. So, syempre, nakikinig na rin kami ng Family Matters dito sa TV. So, yan yung sopas ko. Napakasarap. Pag si Mami nagluto, kompleto rekado, hindi tinipid. So, 10 o'clock na po, walk trip na kami ni Ram. Sabi ko, Ram, hawakan mo yung aking tubig at magbi-video-video muna ako no rito. At bilisan natin maglakad. So, umarive na kami dito sa simbahan. Syempre, nag-prayer na si Pastor at nakahinto muna kami sa labas. Done na yung church, ayun na yung asawa ko. May meeting dapat yan, pero sabi ko si Mama parating na ngayon. Susunduin pa natin yan sa Terminal 3. So, syempre, done na yung simba. Happy Sunday nga pala sa ating lahat at God bless. So, ayan na, 11:47 na, walk trip, going home na kami. At nakikita nyo naman mga nagsisimba dito ay walk trip lang talaga kasi mga taga rito lang din naman yung nagsisimba. At yung maglolo at si Ramsey at si Daddy ay ngayon lang dumating dahil walk trip sila. Ayan. So yan, papasok na sila ng gate. So syempre kakain na kami ng luto ni Mami. Napakasarap. Pag si Mami talaga at si Daddy nagluto, kompleto ang rekado nito. Hindi mo pwede hindi kainin lahat na meron sila dito. Kailangan mong tikman. Maraming maraming salamat sa galing ibang bansa. Germany nga daw pala. Milka chocolate. Unboxing nga pala ni Ram. Syempre, alam niyo naman, papakita niya pa kay Daddy. Bakit? Kasi nga syempre, diabetes check. Yung bayaw ko nga pala na si JR, eh, boy, wag mo naman gawin chicharap yung ulam. Dapat may kanin ka dyan. Nakikita mo naman si Ram, pinapapak-papak na yung chocolate. Yan, yan. Kukuha lang. Kasi sabi namin, limited ka lang. Pero kung nakita niyo naman ang itsura, napakarami. Taste test nga pala. Yummy, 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 yummy. Napakasarap ng chocolate. Lalong-lalo na kapag libre na binigay set sa'yo. Sarap ang himagas Milka Chocolate from Germany. Ako kung Germany, basta yun na yun. So, ayan, nakikita niyo naman. Nanghingi pa si Daddy. Eh, si Daddy hindi pwede kasi diabetes. Binigyan ni Ram ng onte. Sabi, paano ko malalasahan yan? O, syempre, binigyan na naman ng isa pa. So, nakikita niyo naman yan si Ram. Enjoy na enjoy sa pagkain ng chocolate. Pero hindi ko na pinakita sa video dahil isa rin ako sa kumain ng chocolate na bigay, no? Oh, hindi namin yan dinala, hindi namin inuwi yan. Si Daddy ginusto, gusto niya, sabi niya, ubusin daw niya lahat. Yun nga pala, dumating ng order ni Daddy na incubator. Kasi syempre yung mga Bibe. Ayan, dyan ilalagay happy breeding. So bumili siya nito sa Shopee. Yung mga itlog kasi na ginagamit namin dito sa Cavite is yung organic or yung galing mismo sa bibe nila daddy na alaga nila. So nakita nyo naman mga ganito na palang incubator ngayon, pa high-tech high-tech, pero nasa styro na may ilaw lamang to. Actually, kayang-kaya to ni JR eh. So umuwi na kami nito kasi sabi ko, tara na tayo kasi susundo pa tayo kay mama sa airport. Si mami nandyan sa loob ng Salinas Elementary School dahil nagbibigay sila ng bigas para sa senior. So yan. So dito sa Cavite, usong-uso yung mga ganyan, yung may mga pabanda. Pag may namamatay, may pa-Margaret. Yan, usong-uso yan dito sa Cavite. May mga paganyan talaga yan sila dito. Pag linggo, dito ka dumaan, huwag ka na ma-stress kasi ganyan dito. Dahil dito sa dinaanan ko is almost dalawa yata yung kanilang sementeryo. So nandito na kami ngayon sa Expressway. Yan. Cavitex nga pala to. So yan, sa mga nag-iisip no, Sunday. Ano sunod na Sunday? Back to work again the next day, Monday. So madami na nag-uwian nito ng time na to. So dito kasi sa Cavite, marami nag-quick getaway para makapag-swimming. So nandito na tayo ngayon sa border, going back to Manila. Nadala niyo na ba yung mga visa nyo, passport nyo, lahat-lahat and everything? Kasi ganito talagang eksena dito sa Easy Trip or yung Cavitex dahil ang bagal ng read ng kanilang system. So dito na ako ngayon sa Skyway. Skyway going to Terminal 3 kasi ganyan yung flight ni Mama. Sabi ko kay Mama, Mama, malapit na ako. Huwag ka ng tawag ng tawag, malapit na. Ito, pababa na ako. Pero kasi ang takbo ko dito ay napakabagal. Nakita nyo naman, nanonood pa yung asawa ko ng TV. So, syempre, dapat mabagal ang takbo para safe ang mga biyahe natin. Pero nakikita nyo naman, slow, dumadami na yung mga pagsusundo dito. Ayan, kasi tapos na yung bakasyon ng iba, yung iba galing probinsya, yung iba nagbakasyon, yung iba galing work. So, nakikita nyo naman pila na talaga dito. Sana improve nila yung parking space dito. So, nakuha ko na dyan si Mama, di ko na naka-videohan kasi syempre mabilisan lang. Ayoko makabala sa iba pag ako ay nagpi-pick up doon. So, Skyway na ako going to Mama's house. So, syempre dito na ako dumaan. Sabi ko dapat talaga doon ako sa service road. Pero naisip ko kasi kala ko hindi Sunday ngayon. So, yan, nandito na ako kay Mama's house. So, dala ni Mama yung banana cake. Oh, wag niyo isipin kung ano itsura nun. Wag kayong green-minded. So, yan, banana cake na gawa ng asawa ko. Siya na nag-assemble nito, rather, banana cake with ice cream. So, yan yung luto ni Rizali. Barbecue na may onting uling. Sel, bakit naman gato ginawa mo sa barbecue? Sinunog mo naman. Nilagyan mo naman ng uling. So, si Rizali, sabi ko, busy-busy ka, Sel, ah. Pero tignan nyo yung kanyang barbecue, ha? Papakita ko. In 3, 2, 1, go. Sunog na ang <laughs> barbecue ni Rizali. Ano nangyari, Rizali? Ba't mo naman sinunog yung barbecue nating ulam? So, syempre, may talong. Yung talong naman yan is kinabukasan na morning pang breakfast. So, hindi ka pa matulog, meron na. Time check, 7:55. Nakakain na kami dito sa Mama's house. So, nahiwa na rin ni Rizali yung barbecue. At meron kalamansi. Oh, nakikita nyo yung barbecue. Sarap. Favorite ko kasi talaga ang barbecue. At itong hipon na to, ewan ko ba, batagoy pa si Mama fresh from Cagayan de Oro pa yan. Nung nakaraang araw pa daw yan, pero nag-uwi siya. Papakita ko yung aking kanin.
Yan ang kinakain kong kanin, napakaunti lang talaga kasi syempre diet-dietan. Yung tubig na yan, yan ay naubos ko. So tubig-tubig lang ako, more on ulam and ginagawa kong chicharap. Finished product, yan na lang natira. Yung sili, ang dami pa rin at pati toyo, marami pa rin. So yung pinya na yan is binidyohan ko kasi fresh from Cagayan de Oro, Bukidnon. Maraming maraming salamat sa panonood dito. Sa susunod ulit. Bye, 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 bye.